Good morning, good morning. Panibagong vlog po natin ngayon. Ito po ay nabasa ko lang po. Uh, mag, mag-reaction video po tayo doon sa mga comment. Eh, marami po kasing nagsasabi na uh, lahat daw ng ating ina-upload dito ay fake news. Ang sabi ko naman, di ba yung video natin ay reaction video lang ng ibang uh, mga content creator? Di po ba? Inire-re-upload lang po natin yon at hinahayaan natin na ang mga manonood po ang bahalang humusga kung yung po talagang uh, napanood po natin na balita ay talagang reliable source or legit o yung tinatawag nating can be trusted. Ay siyempre naman, ikaw na mismo na manonood, ikaw mismo ang magsuri kung yung napanonood mo is believable or not. Hindi naman natin sinasabi na porke nag-re-upload tayo ng video is totoo na po talaga yun. Diba? Sinasabi natin doon, oh, hindi po natin sigurado kung ito pong balitang ito ay totoo o hindi. Eh, may utak ka naman, mga mahal na kababayan. May utak naman tayo na pagnilay-nilayan at isip-isipin kung yung napapanood mong video is totoo or hindi. Abay, nasa iyo na yon kung paniniwalaan mo agad yung mga na- naririnig mo at napapanood mong video. Kaya nga, binigyan ka ng Diyos ng utak para gamitin, para gamitin mo na mag-isip ka naman. Di po ba? Eh, kaya nga tayo, kaya nga tayo naging content creator, lahat ng napa, ng, na, ng pwede nating ilagay dito sa social media, ilalagay natin at hayaan natin ang taong bayan ang humusga. Ganyan, ganun yun. Kaya nga nag-create tayo, nag, naging content creator tayo para ilabas kung alin yung totoo. Alin yung totoo. Kung sa palagay mo hindi totoo yun, edi wag mong paniwalaan. Kaya nga binigyan ka ng utak ng Diyos eh. Katulad lang yan ng relihiyon, di po ba? Agad nagsasabi na, ah, dito na kami nabuhay, dito na kami mamamatay kasi ito na talaga ang sa amin. Ni hindi mo nga sinuri. O, di. Kaya nga alam niyo mga mahal na kababayan, kailangan talaga kung yung balita, nagagalit, nagagalit na nga agad kayo, nagagalit agad kayo na kapag ang balita ay, ang baliti, nagagalit agad kayo kung ang balita ay fake news. Fake news, kung ang balita ay fake news. Pero hindi kayo nagagalit kung ang sinasabi sa inyo ay yung sa kaligtasan nyo.
Kung mahalaga sa inyo ang mabuting balita, kung mahalaga sa inyo ang yung, yung totoong balita, ay dapat pahalagahan nyo rin mga kababayan, alam nyo, yung kaligtasan nyo. Yang, yan ang dapat palaga, pahalagahan nyo. Di ba? Nagagalit agad kayo sa mga fake news na kumakalat. Eh, ang dapat na bigyan yung pansin, yung bang relihiyon na kinaaniban natin, fake news rin ba o reliable or totoong sa Diyos? Ganun lang yun. Ay, wa-, wag po kayong magagalit mga mahal na kababayan. Hindi ko namang sinasabi na ang relihiyon niyo po ay, ay mali. Di po ba? Wala pong, wala pong ano, kasi iba-iba po tayo ng, ng paniniwala. Ang gawin lang natin para mapatunayan natin totoo ang, ano, ang, ang kinaaniban natin o totoo ang naririnig natin ay dapat, ah, sinusuri po natin. Kasi sa pagsusuri, diyan mo nakikita, tinitimbang mo yan eh. Tinitingnan, tinitingnan mo yan kung yan ba ay totoo o hindi. Tama ba o hindi. Di po ba? Eh, halimbawa, ikaw mismo, halimbawa ko lang naman to. Alam mo nang mali ang ginagawa mo. Gagawin mo pa ba? O siyempre hindi na. Kasi na, na, naisip mo, mali ito ah. O, tinitimbang mo. Ganun po yun. Dapat tinitimbang, tinitingnan. Tama ba? Mali ba? O. Kung sa palagay nating mali, huwag mo nang gawin. Eh kung sa palagay mong tama, eh gawin mo. Ganun lang naman yun, mga mahal na kababayan. Huwag lang sasama ang loob po ninyo sa isa't isa. Ganun lang po yun. Ika nga, huwag magtanim ng galit sa kapwa. Kasi alam niyo mga mahal na kababayan, sa Biblia po, ang nagtatanim ng puot, alam niyo ang ano ng Diyos diyan? Mamamatay tao. Ah, ganun po mga mahal na kababayan ang hatol ng Diyos diyan. Kapag ka nagtanim ka ng puot sa kapwa mo, i-, bagaman hindi ka pumatay ng tao, bagaman hindi ka pumatay, po ba? Itinuturing ka pa rin ng Diyos na mamamatay tao kapag ka napupuot ka sa kapwa mo. Ganun po yun. Kaya, alam niyo mga mahal na kababayan, ganito na lang ang gawin natin. Kung, kung, kung napapanood mong video sa palagay mo mali, maghanap ka pa ng ibang videos, i-balance mo. Tingnan mo, ito bang balitang ito totoo? O baka yung nagbalita na yan ay mali naman. Ganun lang naman yon. Kasi ang ginagawa natin ngayon dito mga mahal na kababayan sa social media, ang ginagawa natin, naghanap tayo sa YouTube ng mga videos, mga video, mga recent videos, tapos inire-re-upload po natin yon. At bahala na ang taong bayan kung alin ba talaga ang totoo doon na impormasyon.
Bagaman sabihin natin na marami, may mga totoo din, may mga fake news rin, pero ang bahalang maghatol dyan, ang bahalang magtimbang dyan ay ang mga kababayan po natin. Hindi po tayo. Dahil kaya, kaya nga po, inire-re-upload natin yan para malaman ng taong bayan, ay, ito ba ay totoo, ito ba ay hindi. Kailangan po i-balance natin. Tingnan nyo, tingnan nyo at i, uh, suriing mabuti. Kailangan maging mapa, mapanuri po tayo, mga mahal na kababayan. Maging mapanuri lang tayo. Ganun lang po yun. So, shout out po sa lahat ng mga kababayan po natin sa Luzon, Visayas at Mindanao, maging din po sa, ah, dito po sa Masbate, shout out po sa lahat ng mga vloggers din, sa lahat po ng mga kababayan po natin sa Masbate, shout out po. Particularly po sa Aroroy, bayan ng Aroroy. Aroroy, Man, uh, Aroroy, Mandaon, Masbate. Shout out po sa inyong lahat. At sa lahat po ng kapatid sa buong mundo, shout out po sa inyong lahat. So mga mahal na kababayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta po sa channel po natin. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po natin marating yung uh, maliit na bahay po natin. Lampas na po tayo ng twenty K. Salam, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. At narating po natin yun. Kung hindi po natin narating yun, kung hindi po ninyo sinuportuhan ang channel po natin. So, ganun lang po ano, sa mga nag-comment na fake news daw. Actually, hindi naman po ako nagbalita doon. Inire-re-upload lang po natin. Hindi po tayo ang nagbabalita. Napansin nyo naman mga mahal na kababayan, nanonood lang tayo, nagko-comment lang tayo sa balitang yun. So, ganun lang po. Kung medyo sa paningin nyo mali, huwag niyong paniwalaan. Tapos, huwag kayong magagalit. Masama ang magagalitin. Opo, masama ang magagalitin. May, may stress lang kayo dyan. May stress kayo. Alagaan nyo ang sarili nyo. Huwag yung iba. Baya, hayaan nyo na. Ma-stress sila. Basta tayo, huwag tayong magpa-stress. Chill-chill lang tayo, mga mahal na kababayan. Chill-chill lang. Huwag uh, masyadong seryosohin ang buhay. Ang buhay nga sa Biblia, ika sa Biblia, ayon sa Biblia, life is too short. Live your life to the fullest. Be happy, live simply. Diba? Ganun lang yun. O, hanggang dyan na lang muna mga mahal na kababayan. Maraming maraming salamat sa lahat ng ka, sa lahat ng mga, mga, mga sumusubaybay po sa atin. Shout out, shout out. Good day po sa inyong lahat.